Hi.
Yung itsura ng ano sa tabi, diba? Ng Petronas Charlie.
Ginawa yung parang kaluluwa eh.
Ito po, biktima ng rape. Ito po, guilty sa rape.
Uy, wag marami.
Two counts ng murder to, tang.
Akin to.
Yung babae.
Itong guilty ng pagsisingil lang.
Ayun si Sir. Oh. Ayan o, huling-huli ho. Mga kapuso. Ang gera.
<laughs> Ang gera.
Wuha! Sa Monday, makikita niyo yan.
Naka-YouTube na pala.
Nasa YouTube na yan.
Wala, tingnan mo siya, oh. Aliw.
<laughs> Ako rin kasali. <laughs>
Wala, umusok.
Ayan.
Ay, gusto gusto. Hindi na tinag, eh.
<laughs>
Sige pa rin ngiti. Wala na yung camera.
Init lang ako.
Uy, ang baboy naman.
Pero mo si Harry.
Guguling mo naman alam niyo ba na di
Wag na, hindi siya kailangan. Hindi siya kailangan sa YouTube.
Kurt, binibidyo mo, binibidyo mo.
ba totoo yung pag matiduros sa
Ah.
Hi!
pagka, ano, nagiging plastic pagkatagalan sa bituka?
Uy, papanood nyo naman kay Sir Perez yan.
Oo. Nagiging plastic yung matiduros sa bituka pagkatagalan.
<laughs> Ayan, so, ayan, mapakita natin.
Papanood nyo kay Sir Perez
Ayan, sir, oh. Ayan, oh,
Sir, tingnan mo yung mga
yan.
kitang-kita nyo, ha.
council mo ginagawa.
Sariling sir, ha.
Papanood nyo kay Sir Perez yan.
Tingnan mo siya, oh.
Nainitan na si Edson. Ang init nga, kahit na ako mag...
Uy, ano eh? Uy, Edson, lagi.
Hindi, totoo, ang init.
Ano ba yan?
Grabe naman ako.
Kakadiri naman.
Hayop ka to.
<laughs> Kadiri!
Eh, Jen! Payag!
Alam mo ikaw?
Ayan, tama ka. Game, game, game.
Naalala ko yung kanina. Sel, sabi niya, Sel, mukha ka daw mamasang nung kasama ka niya sa ano.
Tama. Kala mo ah.
Ito kala mo gwapo.
<laughs>
Kala mo ah. Higasin niya ng Pulsar.
Gago yata.
Tumbagahan.
Tumbagahan! Oh.
Pero ang ganda ng aso niyo, no? Mukha talaga.
Mas maganda pa daw sa'yo.
Ano lagi mo akong ginagago?
Yeah.
Oh, hindi ah.
Ano ay,
Ano, sino gumagago
Sino
ipakita mo kung
sa'yo?
gumagago sa'yo, eh?
paano.
Eh, sitaw mo.
Ipakita mo kung anong isang Edsel tumbagahan.
Mamaya yari kita. Saan matulog sa akin to?
Howler.
Ang sige, ito makadurog ngipin niya.
Tama na?